Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello, Ateens! Talagang masasabi natin na itong si Pablo ay very sweet at very concerned dahil sa video na ito ay uh, ating makikita kung paano siya mag-alala sa mga boys dahil wala si still noon at uh, nag-perform sila at nag-practice without style. Kailangan may mga adjustment may mga baguhing linya at baguhing routine sa kanilang performance, sa mga dance steps, sa mga sayaw at mga linya na kakantahin. Kaya naman maraming sumaludo kay Pinunong Pablo sa video na to dahil labas, I mean, uh, baba, taas siya talaga para i-check kung uh, okay na ang kanilang uh, rehearsal at practice without Stell dahil maraming tao ang nanonood sa APAC, this time sa Moa Arena. Kaya naman, congratulations dahil naitawid nila. Kahit nakaka-stress daw, sabi ni Pablo na wala si Stell. Pero ngayon, talagang okay na, tapos na ang performance ng APAC nila at uh, dating na si Stell uwi na galing sa Japan with vacation kasama ang kanyang pamilya at uh, maraming salamat dahil marami ang nagtiwala sa kanila kahit wala si Stel, at naitawid nila ng maayos at maganda ang performance lalo na ang gento performance nila sa Moa Arena sa recently nakakatapos lamang na APAC But it's too late now, I remember... And how careless we could yeah. be. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a